Hello, good morning guys. Uh, dito kami ngayon sa Pansol, Laguna at nag-swimming kami. Uh, kagabi pa talaga kami dito. Uh, hindi lang ako nakapag video gawa nung nung oras na kami nakarating. Ayan o. Sila naman ay nandun sa sa rooftop. Sila ay nandun sa baba. Uh, naligo sila doon mga kaloy. Ito yung uh, taas. Meron pa yan doon sa taas oh, rooftop. Uh, papakita ko sa inyo yung mga kwarto. Yan mga tabi oh, dikit-dikit lang yan. Uh. <laughs> Mainit dyan. Ah. Uh, actually dito ako sa rooftop. Pababa na ako. Ayun oh. Uh, ito yung second floor. Ayan. Ilang kwarto din to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito. Ayan yung mga sasakyan namin na ginamit. Ah, ito naman sa baba. Yan. Hindi ko na papakita sa inyo mga kaloy. Okay. Yan, sa patre oh. <laughs> Ah, silipin natin dito sa terrace. Anong meron dito? Ayan. Ayan oh. Ayan ang swimming pool. Ayan. Ayan. Ito naman yung pangbata.
Yan. Yan, si Scarlett kanina pa yan. Ah, yan naman oh. Bababa na ako. Yun. <laughs> Hindi na ho. Yan, ito yung baba. Ay, magic.
Oo. Ano? Tanggal na lasing? <laughs>
Yan.
Pasyal na yung lasing dalawa niya.
Ayan yung kusina. <laughs> Wala.
Dapat ngayon ang pasok mo.
Wala pang tulog.
Nag-leave ka na.
Oo, naka, nakaliba oh.
Bukas na pasok mo.
Bukas ng gabi. Yan. Ay, yung mga katabi naman eh. Ano din yan, mga private private resort. Ayan oh. Bye. Tulog na.